Pasensya na aking mahal, di naman ako magtatagal. Nais ko lang naman makita ang nilalaman ng puso kong ito, inaalay ko sa'yo. Hinahanap ng puso ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang pagmamahal at ligaya na dala mo. Kung sakasakali mang kaya mo pang ibalik ang dating pagtingin sa puso ko, nananabik pa sa'yo.